Kita na na dyan mi guys.
Ang kita na gid mi guys.
Oh, kita na.
Hello mga day, adto ko sa ako amiga mga inday, maglaag ko inday. Nga padulong na ko mosakay anig bus mga bayot. Sus, grabe kamingaw diri mga bayot. Grabe. Kamingaw. So padulong na ko sakay anag bus diha mga inday. Layo kay na akong adtuan mga bayot. So one hour ang biyahe ana mga bayot. Dugay na mi wa nagkita. Two years na guna siya naa diri sa Europe mga bayot. Nya first time na mo magkita gid bayot kay bag-o pa ko diri na pud sa Europe. Mo na mga bayot. So padung pa kog lakaw ana mga bayot kay ngano mangita pa jud kog bus ana mga bayot. Oras ra jud diri ang bus maglabay. Sayo kay ko bayot gikan diri bayot kay ngano layo kayo Limassol na ilaha bayot. Nya kinahanglan man jud ko mga inday nga musayo kay larga mga inday. Kay para makabalik pud ko dayon diri mga inday kay ngano layo pud to mga inday oy. Well, naglakaw ko ana mga bayot no. So nagsaysing ko sinaan ang bus mga bayot. Sa usa ka oras ka usa ra jud molabay diri bus mga bayot, mga mi- mingaw kay kay dapita bayot oy. Ug ganahan mo peaceful sa inyong huna-huna diri mong dapita ari ay. So mao na ni mga bayot, nakasakay na jud mig bus padung didto sa kuan sa Limassol bayot. One hour ang biyahe ana bayot. Kaning basa. Dugay na mi wa nagkita, two years na jud bayot. So first time na kong gala diri bayot, tanawa ilang bukid bayot ay na oh, upaw-upaw mga mga bukid diri mga bayot, tanawa. Grabe pud kainit diri bayot oy kay summer diri bayot. Layo pang winter. Oh, padung na jud mi ana bayot sa Limassol, one hour yung biyahe ana mga bayot. Oh, mao ni ilang bukid bayot, ha? Oh, glaglaag ta kay ngano, explore ta mo explore. No, bisag asa mo explore ta bayot para di ta ihas bayot.
Mo ni jud.
So first time pa na bayot, pangitaon para mo asa mi mohunong ani bayot, pero si pero kay kani agi mig tunga ni bukid bayot. So basta naay dagat mauna na bayot kay duol ra kay sila kuan. Duol ra kay sila dagat. Balag unsa kalayo bayot adtuon jud nimo, best friend jud na nimo bayot. So sa best friend na nako, maayo kay na akong amiga bayot, but lang. Mo jud ning ari ko diri Europe para magkita pod mi bayot. Muna na-inspire jud ko ana niya. Buotan kay na siya sa tanan. Hmm. Padulong na jud mi ana bayot sa ilang lugar bayot. Muna explore to the max na gyud ato ang life ani bayot uy. Explore ta mula ag taglaing planeta. Ay ay planeta. Pla, laing universe mauna basta Earth. <laughs> Charis. Bitaw bayot oy. Bitaw mga inday oy, napadulong na jud mi ani mga inday. Sige ra siga-siga ni mong mata inday kay mga inday kay ngano basin bagma kuan hunong mislain no sa lain basin diay mga bayot mahunong mi niya eh mahunong sa iya kasing-kasing charis. Bitaw bayot eh. Oh, padung na jud mi ani bayot kasi siga ra na ang mata. Finally bayot, naabot na jud mi bayot, na makita na jud mi sa ako ang B F F bayot. Naabot na jud mi diring lugar bayot. Daghan kay mga beach diri bayot, mga dato kay nga kuan diri bayot ay. Daghan kay mga apam bayot diri napita. Sa mong laglaganan, daghan kay na diri kuan beach. No? Mo na bayot no. So kinahanglan explore explore lang ta ani. Ay, excited na ko bayot na makita ko sa akong B F F bayot.
Nindot kay mga hotel na rin dapita. <laughs> Nami sa ubang lugar kami na po'y turista. <laughs> Hello guys! <laughs>
Hi, vlog!
Hi vlog! Dana mi vlog!
Laglaag!
Adi in my life guys! Mga inday, naa mi diri sa Europe mga inday, dere lang ko na eh. Hmm. Naglaag-laag na mi diri kay day off man. Ya kami na po'y turista diri kay nami sila yung nasod. <laughs>
So mao nga ni mga day no. So sangita pa jud mi ani mga day. Kanay first timer ta mga day ba. So ato pa jud ning pangitaon ning lugar ag asa dapit ning lugara o sa ba. Sige balik bitaw mga mga bayot oy, ngita ko sa akong amiga diri bayot, akong B F F, akong best friend forever jud ni. Hmm, amo pang ipangita diri bayot, first time pa jud mi bayot, naog bayot. Ako pang i-contact bayot, akong amiga bayot. Muna nga sugaton ni tawon ni diri bayot, basi mga saag mi diri dapita bayot, sus Europe ra ba ni bayot. Sao na lang. So nindot kay ilang lugar bayot, uy, grabe nindot ah. Mo ni bayot na sige pa jud miglakaw ani bayot kay mo pa jud gipangita bayot ang among katagbo. Ako ang B F F bayot. So diri bayot sige pa pangita dugay makasugat ta daghan mig forever ani charos. <laughs> Forever. Hmm. Mo na bayot oh, mo ni ilang lugar diri bayot. Ha. Kay nindot kay diri bayot no, laglagan bayot. Ya. Mo na mo na gyud gipangita ang akong amiga bayot. Sus, unsa asa mi naabot ani bayot? Hadlok-hadlok na gud mi ani bayot nga masaag mi bayot. Kay gikuha na ra mig landmark ani. Mao na jud ni ba, basta mao na jud ni.
Nami sa Mediterranean Sea.
Oh, mao na jud ning dapita ri bayot Mediterranean.
<laughs> Hotel rapod.
Oh, Mediterranean Sea.
<laughs>
<laughs> Charis. Bitaw bayot ay sige pa miglakaw-lakaw ani bayot.
Ang ating muling pagkikita. <laughs> Ang aming muling pagkikita sa gwapa na kong amiga nga. Waps! Sa wakas!
Ah,
<laughs> Kita na na dyan mi guys!
Ang kita na gud mi, guys.
<laughs> Oh, kita na na dyan mi. Ako amiga, kiss me.
Hi.
Amiga pala ko Len.
Lori.
Malori.
Ato ta ato sa taskat.
Ta?
Welcome to Europe.
Ka-fresh ay.
Ay, itong nagkikego? Kay itong bitaw diri bo.
Awa man. Hmm.
Eh di mamumuti na man kay winter. Akong panit inani, ha, lahi ra kayo.
Puti. Mamawi. Mamawi na lang tayo ni winter kay balot na balot pod.
Hmm. Ma. Oo.
Di lang kayo diri.
Wag pa ko eh.